Ganda ng leksyon ukol sa kaligtasan. At pinangunahan ng tagapamahalang pangkalahatan yung ating pagsamba. Kapatid na Eduardo B. Manalo. Sobrang ano, kung paano yung paglalagak at pagtitiwala natin ano, na dapat na magawa ng isang iglesia ni Cristo. At ito ang makakarating sa finish line. At bakit din kailangan natin makasagupa ng pagsubok? Pinakita ulit ng pamamahala ang dahilan. At umpisa pa lang talagang kailangan tayong subukin. Nilikha tayo ng Panginoon Diyos para sa mga pagsubok na yan na mapagtagumpayan natin, para kung karapat dapat tayo makarating sa Bayan Banal. Yan yung leksyon, no? Yung mga buod ng leksyon natin. Ah, kaya mga kapatid, di talaga tayo makakaiwas sa mga pagsubok. Kaya patuloy natin sanang matawid yung paglalakbay natin, kalakip ng pananalangin natin sa Ama, pagtitiwala para lagi tayong makatawid dahil hindi talaga natin maiiwasan ang pagsubok na to sa ating paglalakbay. At sa karera at tagumpay para sa pagtamo ng kaligtasan, kailangan natin danasin yan. Kaya sakripisyo ang dapat nating maibuhay at lagi tayong mangawak sa magagawa ng Panginoon Diyos. Sobrang lapit na po talaga ng ating pagtanggap ng kaligtasan. Kaya dapat maging karapat dapat tayo sa pagtamo ng kaligtasan ito.